Magandang araw sa lahat. Welcome sa Grade 6 Robin Hood Learning Room. Ako ay nasisiyahan sa inyong pagbibigay ng panahon na buksan at panoorin ang aking inihandang lecture video sa Araling Panlipunan. Para sa bagong taon ay isa na namang bagong aralin ng ating pag-aaralan. Kaya naman ay maghanda at tayo ay magsisimula na. Ito si Sir RONNEL GAYON, ang inyong guro sa Araling Panlipunan. Bago ang lahat, binabati ko kayo dahil sa mga pagsubok na ating naranasan sa pagsisimula ng school year 2020 to 2021 ay atin itong nalampasan na hindi natin namalayan na nasa ikatlong markahan na tayo, nasa third quarter na tayo. Kaya naman ay congratulations at pakisabi sa inyong sarili na great job. Tandaan, ang susunod na aralin ay kinakailangan ng malawak na pag-iisip at pang-unawa sa nilalaman ng ating pag-aaralan ngayon. Ngunit, ito ay makabuluhan na kasaysayan sa pagpapatuloy ng pakikibaka at paghangad ng kalayaan ng mga Pilipino. Paano natin ipagtatanggol ang ating bansa sa oras ng digmaan? Ang Pilipinas ay isa sa napabilang sa ikalawang digmaang pandaigdig o World War II mula 1941 hanggang 1945. At sa panahon na ito, maraming beses na nagkaroon ng labanan hindi lamang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Si General Douglas MacArthur, ang hinirang na general na namuno sa Pilipinas at tinipon at ang hukbong sandatahan ng Pilipinas, Reserve Forces at Regular Armed Forces. Tandaan na ito ay nasa panahon pa ng mga Amerikano, pero sila ay naghahanda sa posibleng pakikipaglaban sa bagong manunupil o colonizers. Kapag sinabi natin colonizers, ito ay mga bansa na kung saan gusto nilang palawakin ang kanilang teritoryo sa pamamagitan ng pagsupil sa isang lugar o sa isang bansa at sila na ang mamamahala doon. At dito, ang posibleng pakikipaglaban ay sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano at mga sundalong Hapones. Ngayong araw ay maglakbay tayo at pag-aralan natin ang mga mahahalagang pangyayari sa panahon ng mga Hapones o ang kanilang pananakop sa Pilipinas. Show me a thumbs up if you are ready.
Okay, that's good. Aralin 8, Pananakop ng Japan. Ang aralin na ito ay mula sa pahina 146 hanggang 159. Buksan ang aklat sa Araling Panlipunan sa pahina 147. Ito ang mga mahahalagang pangyayari sa pananakop ng mga Hapones. Una, ang pagbomba sa Pearl Harbor. Pangalawa, labanan sa Bataan. Pangatlo, Death March. Pang-apat, labanan sa Corregidor at ang pagsisimula ng pamamahala ng kolonyalismo. Ang pagbomba sa Pearl Harbor ay nangyari sa 7 ng Disyembre 1941. Binomba ng mga Hapones ang Pearl Harbor sa Hawaii sa utos ng Imperial ng Japan. Imperial ang tawag sa kanilang pamahalaan. Tandaan na ang Pearl Harbor ay nasa Hawaii at ito ay kuta o base militar ng mga sundalong Amerikano. Ito ang isa sa mga malalakas na puwersa na nakabase sa Pearl Harbor kung kaya't ito ang pinuntiryang bombahin ng Japan. Ito pala ang hudyat ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil ang Pilipinas ay nasa ilalim ng pamamahala ng United States noon, ay nasangkot ang mga Pilipino sa digmaang ito. Ilang oras lamang ang lumipas matapos pasabugin ng mga Hapones ang Pearl Harbor noong Disyembre 8, nilusob ng kanilang eroplanong pandigma ang Clark Air Base na nasa Pampanga at Nichols Air Base na nasa Pasay. Dahil kaya tandaan na isa ang Pilipinas sa colony o kolonya ng mga Amerikano. Binomba rin nila ang Davao, gayon din ang iba pang lugar sa Pilipinas gaya ng Baguio, Tarlac, Tuguegarao at ang Maynila na nasa pahina 147. Kaya bakit binuksan ang Maynila? Binuksan ang Maynila upang maiwasan ang higit pang pinsala at pansamantalang matigil ang paglusob ng mga Hapones. Kung hindi ito binuksan, maaring mas malaki pa ang pinsala na maidulot ng paglusob ng mga Hapones. Si General Douglas MacArthur ang nagpahayag na buksan ang Maynila, kaya tinawag itong Open City o bukas na lungsod.
Dahil dito, madali nang napasok ng mga Hapones ang Maynila. Sinira nila ang iba't ibang mga gusali sa kanilang pagpasok dito. Inagaw nila ang mga sasakyan, pati na rin ang mga tirahan, at pati na rin ang mga pagkain ng mga Pilipino. Nilapastanganan at pinagmalupitan tayo. We were abused by the Japanese during that time. At ito ang mga larawang kuha ng kanilang pagmamalupit, lalong-lalo na sa Maynila. Ang Maynila ay lubusang nasakop ng mga Hapones noong Enero 2, 1942. Isa sa mahalagang pangyayari ang labanan sa Bataan. Ang mga sundalong Pilipino at Amerikano ay umurong mula sa Bataan patungo sa kuta sa Corregidor. Ito ay muog o tower ng mga Amerikano upang mabantayan ang mga lagusan sa loob ng Maynila. Ito ang mga lagusan na kung saan sila ay pumasok at nakakapaglakbay. In the middle ng labanan sa Bataan, ang pamahalaang Commonwealth ang kasalukuyang pamahalaan na itinatag sa Pilipinas at ang pangulo nito ay si Manuel L. Quezon. Ngunit iniwan niya ang Maynila na may ibang Pilipinong inatasang mamuno at siya ay pinagpatuloy ang pamahalaang Commonwealth sa Pilipinas. Mula Pilipinas patungong Amerika. Bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapones. Ito naman ang Marcha ng Kamatayan o Death March. Ano kaya ang Marcha ng Kamatayan o Death March? Abril 9, 1942, nang simulan ng mga Hapones ang nakapanlulumong Death March. Ang Death March ay isa sa pinakamadilim na pangyayari sa pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Mahigit 30,000 na sundalong nabihag kasama ang mahihina, may sakit at sugatan na pinalakad mula sa Bataan hanggang Tarlac. Ang sundalong ito ay ang mga sundalong Pilipino at Amerikano na kanilang nasupil. At may 5,000 o 5,000 ang namatay. Ano-ano ang mga rason? Merong nagkasakit, meron ding sugatan. Habang lumalakad din na walang pahinga, sila ay namatay. Walang pagkain at walang inumin. Yung iba naman ay nakatakas, ngunit ang mga nahuling tumakas ay pinagbabaril.
Labanan sa Corregidor ay isa pa rin sa mahalagang pangyayari sa pananakop ng Japan sa Pilipinas. At simula noong Abril 29, 1942, isang linggong walang tigil na pambobomba ang ginawa ng mga Hapones sa Corregidor. May 6, 1942 naman ay ganap nang bumagsak ang buong bansa sa kamay ng mga Hapones, pero hindi pa rin nagwakas ang digmaan dahil nagpatuloy pa rin ang mga digmaan at nagpatuloy pa rin ang mga Pilipino na lumaban sa kanilang kalayaan at lumaban sa mga Hapones. Ngunit bumagsak pa rin ang Corregidor sa kamay ng mga sundalong Hapones. Sa larawang makikita ninyo, ito ay labanan sa pagitan ng mga Hapones at mga sundalong Pilipino kasama na ang mga sundalong Amerikano. Ngunit may iba dito o may mga ibang Pilipino na kumampi o pumanig sa mga Hapones o pumanig sa bansang Japan. Merong salitang Kempeitai at Makapili ang nabuo. Ang Kempeitai ay ang tawag sa mga pulis militar ng mga Hapones, habang ang Makapili ay tawag sa mga sundalong Pilipino na nakipagtulungan sa Hapon. Ngunit, nagpatuloy pa rin ang mga digmaan at nagpatuloy pa rin ang mga sundalong Pilipino o pati na rin ang mga ordinaryong Pilipino na lumaban laban sa mga Hapones. Merong mga gerilya at hukbalahap ang mga nabuong grupo. Gerilya, ito ay ang mga sundalong USAFFE o ang US Armed Forces in the Far East na nakaligtas sa labanan at namundok, pumunta sa bundok at patuloy na nakipaglaban ng patago o lihim or secret sa hukbo ng mga kaaway. Habang Hukbalahap naman ang tawag sa hukbong bayan laban sa mga Hapones at ang mga kasapi nito ay mga magsasakang Pilipino at hangarin pa rin nilang maging malaya sa mananakop. Okay, buksan ang aklat sa pahina 152 at basahin at unawain ang mga nawalang karapatan. Basahin at unawain.
Unawaing mabuti ang mga nawalang karapatan sa panahon ng mga Hapones. Kung tapos na ay yun ang mga mahahalagang pangyayari sa pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Buksan naman ang libro sa pahina 158 to 159. Ang gawain na may pamagat na alalahanin at unawain, letrang A lamang. Sabi sa letrang A, ayusin ang mga pangyayari tungkol sa pananakop ng mga Hapones sa ating bansa. Lagyan ng bilang mula 1 hanggang 10 upang maisaayos ang mga ito ayon sa wastong pagkakasunod-sunod. Kung napapanood niyo ito, ay ibibigay ang mga bilang o ang mga sagot. Okay. Para sa 158 to 159, isulat muna ang mga bilang. Magsimula tayo sa 4, 10, 5, 1, 6. Tapos na? Susunod, isulat ang 3, 8, 7, 9, at 2. Kaya ito na ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Una ay ang nagkunwari ang mga Hapones bilang mangangalakal upang makapasok sa Pilipinas. Yan ang unang nangyari. Pangalawa, inanyayahan ng mga Hapones ang mga Pilipino na makiisa sa kanilang programang Sama-samang Kasaganaan sa Kalakhang Silangang Asya o Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Ang ikatlong pangyayari, hindi pumayag ang mga Pilipino na makipagkalakalan sa mga Hapones dahil naghihinala sila sa tunay na layunin ng mga ito. Ikaapat, binomba ng mga Hapones ang Pearl Harbor. Ikalima, binomba at pinasok ng mga Hapones ang iba't ibang lalawigan sa Pilipinas. Ikaanim, inilikas ni Pangulong Manuel L. Quezon ang pamahalaang Commonwealth sa United States. Ikapito, bumagsak ang Corregidor sa mga Hapones at tuluyang napasailalim ang bansa sa kamay ng mga Hapones.
Pangwalo, matapos ang madugong labanan, napilitang isuko ng mga sundalong Pilipino at Amerikano ang Bataan. Pangsyam, pinalakad ng mga sundalong Hapones ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Death March mula sa Bataan hanggang Tarlac. At ang huling pangyayari ay ipinagpatuloy ng mga Pilipino ang laban bilang mga gerilya. Narito na ang pangunahing gawain sa araw na ito. Ang gawain sa ibuod, pahina 157. Ito ang ipapasa ng mga sagot sa Google Classroom. Okay. Kung nakikita niyo sa pahina 157, yan ang buod ng ating pinag-aralan ngayong araw tungkol sa digmaan laban sa mga Hapones gamit ang isang graphic organizers. Kung napapansin ninyo, merong tatlong arrows. At yan ang mga bonus answers na ibibigay ko ngayon. Okay. Habang pinapanood niyo ito, ay ibibigay ang tatlong bonus answers. Kapag mali ang mga sagot ninyo dito, ibig sabihin ay hindi nyo pinanood ng maayos ang video na ito, o hindi nyo pinagpatuloy ang panonood at pakikinig, o hindi nyo talaga binuksan at pinanood ang video na ito. At kung mali ang inyong mga sagot dito, ibig sabihin, hindi ninyo binigyan ng sapat na atensyon ang pakikinig at panonood. Kaya congratulations, binabati ko kayo dahil meron na kayong bonus na 3 points. Para sa unang arrow, ang sagot dito ay paglipat sa Corregidor ay ang pamahalaang Commonwealth. Para sa ikalawang arrow, mga sangay ng pamahalaan, komisyong tagapagpaganap, ang isa sa mga sagot dito ay taga-hukom. At sa huling bonus answer, ang sagot dito at isulat sa kahon ang salitang totalitarian. Ngayon ay bibigyan ko kayo ng panahon upang basahin ang aralin na ito. Maraming salamat sa panonood ng buong video at pakikinig ng lubos sa aking pagtuturo gamit ang pre-recorded lecture video. I appreciate very much your time for na ibinigay ninyo. Okay. Sa ulitin, maraming salamat sa pakikinig at sa panonood. God bless.